Alfred, lasing ka na naman. Ano bang ginagawa mo sa buhay mo?
Buti nga inuwian pa kita eh. Tabi nga dyan.
Eh, kung ako naman tatanungin mo, eh, bilang ama mo, wala namang problema sa akin na. Hindi na natin maalis yan eh. Importante, may desisyon kayo na ituloy yan, dahil biyaya yan. Salamat kung napag-usapan niyo kung ano yung sitwasyon natin dito.
Eh, sir, ma'am, sigurado po ba kayo na okay lang po sa inyo?
Oo, Alfred, hindi kami katulad ng ibang magulang dyan na sa ganyang edad, panghihimasukang pendamdamin na anak. Kailangan sila pa masunod. Hindi kami ganun. Kung sino yung mamahalin ng anak namin, mamahalin din namin.
Ako po, sir. Maraming salamat po talaga. Eh, sabi ko nga po kay MJ eh, kahit magpakasal muna po kami para di po nakakahiya sa inyo. Eh, kaya lang po, sabi niya, mas unahin daw po muna namin yung bata. Yung gastusin po.
Oo. Para sa amin, hindi mo kailangan isipin yun. Eh, ulitin ko, hindi kami katulad ng ibang magulang na iisipin pa yung mga kapitbahay, iisipin pa yung mga pamilyang hindi kasundo na yung anak mo, nabuntis, nagsama. Hindi kami ganun, Alfred. Wala kang isipin ganun.
Tsaka masaya na kami na pinanagutan mo si MJ.
Ba't may password ng cellphone na ito?
Hoy! Ano ginagawa mo sa cellphone ko?
Bakit, Alfred? Kailan pa naging bawal na galawin ko yung cellphone mo?
Sinabihan na kita, di ba?
Sinabihan? Baka hindi ako yun.
MJ naman. Galing ako sa trabaho, oh. Pagod na pagod ako. Ano na naman ba yun?
Eh kung wala kang tinatago dyan sa cellphone mo, bakit ka naglalagay ng password?
MJ, may mga transaksyon ako na di mo muna dapat malaman.
Transaction? O baka may ginagawa ka ng kalokohan?
MJ, huwag ka na magtatanong ng baka di mo magustuhan yung sagot, ha? Kaya sa susunod, huwag mong gagalawin yung cellphone ko.
Alfred, lasing ka na naman. Ano bang ginagawa mo sa buhay mo?
Buti nga inuwian pa kita eh. Tabi nga dyan. Labahan mo yung uniforme ko ha. Wala akong gagamitin bukas.
Ah, love, anong oras uwi mo mamayang gabi? Para sabay na tayo kumain.
Oo nga pala. Oo nga pala. Baka di muna ako makauwi mamayang gabi. Di muna ako makauwi mamayang gabi. May asikasuhin kami ng boss kong importante. Kami ng boss kong importante. Huwag muna mag-isa kumain.
Oh, ba't inumaga ka na naman ng uwi? Inumaga ka na naman ng uwi.
Yan na naman tayo sa checkpoint eh. Yan na naman tayo sa checkpoint eh. Yan na naman tayo sa checkpoint eh. Oh, ito pera. Oh, ito pera. Huwag mo na akong kausapin, pagod ako. Huwag mo na akong kausapin.
Love. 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 Baka pwede naman tayo mag-usap oh.
Yan ka na naman, MJ. Yan ka na naman, MJ. Paulit-ulit ka na lang sa tanong mo eh. Paulit ka na lang sa tanong mo. Pag sinagot ka naman, di ka maniniwala.
Love, ano ba nangyayari sa atin? Nahihirapan na kasi ako sa sitwasyon natin.
MJ, hanggat ako nagpapalamon sa inyo dito, wala kang karapatan para itanong kung saan ako nanggagaling. Kung saan ako nanggagaling. Buti nga inuwi ang pakite. Buti nga inuwi ang pakite.
Anak, tawarin mo ako sa gagawin ko. Hindi ko na kaya.
Panginoon, Panginoon, patawad po, patawad po. Hindi ko na po talaga kaya, hindi ko na po talaga kaya, hindi ko na po talaga kaya.
Ano yan, ay? MJ!
Ano ba yan? Ha?
Hindi si MJ eh. Ako pa si Alfred.
Akin na yan, Jay. Akin na.
Hindi ko na po kaya, Nay.
Ano ba nangyari sa inyo?
Kausapin niyo nga yun, tay. Ewan ko ba dyan? Nababaliw na ata yan eh. Ilang buwan na yan ganyan.
Ano ba nangyari, MJ, ha? Nyemas kayo. 10 oras ng gabi. Ano nangyari?
Ay, nakawa po ako sa inyo. Hindi ko na po kaya.
Tumayo ka. Ano ba nangyari? Ano ba nangyari? Tumayo ka. Ano ba nangyari? Ha? Alfred, ano ba yan?
Di ko nga po alam kung ano drama niyang anak mo eh. Kaya minsan di na ako nauwi eh.
Ano ba yan, MJ? Ha? Ba't pa si mo si Alfred galing trabaho? Ano?
Nay, Nay, lahat po ng pinapakita niya sa inyo, lahat kabaliktaran.
Anong kabaligtaran, MJ?
Ibig mo sabihin, anak.
Ano ba nangyari, Alfred? Kaya minsan hindi ako nagkakamali eh. Nagbibingi-bingihan na lang ako, pati nanay niyo. Minsan minumura mo siya kahit nandiyan kami. Pero sinasabi niya sa amin, nagkukwentuhan lang kayo. Ano ba katotohanan, Alfred?
Kasi nga, nababaliw na yung anak mo.
Hindi ako ang nababaliw. Ikaw ang nababaliw sa ibang babae.
Punyemas, Alfred, totoo ba yan? Ha? Pagkatapos na lahat ng pakikisama namin sa'yo dito, tinanggap ka namin? Ha? Anong ginagawa mo sa anak ko? At sa magiging anak niyo, Alfred? Ako, kahit minsan gustong-gusto na tang kausapin. Pero pag magsasalita sa akin ng anak ko na wala kayong problema, mabilis kong pinapaniwalaan. Ngayon, ito nangyayari sa inyo. Sa tingin mo, matutuwa pa kami?
Sabi na nga ba, malakas ang pakiramdam ko kung minsan. Pero inaantay ko si MJ na magsalita sa akin.
Tapos ganito pala yung ginaganti mo sa anak ko.
E di papiliin niyo yung anak niyo. Ano yan? Pagtutulong-tulungan niyo ako? Pagkatapos lahat ng tulong at perang binigay ko sa inyo?
Pera, Alfred? Tulong? Sandali lang ha. Pera? Ito ba? Ha? Ilaksak mo sa baga mo yan. Ha? Tinanggap ka namin dito dahil mahal ka ng anak namin. Kung inaakala mo na sa bawat bigay mo ng pera sa amin, ginagastos lang namin kung saan-saan, nagkakamali ka. Walang labis, walang kulang yung binigay mong pera sa amin. Kung alam ko lang na may buntot, pangil at sungay ka, una pa lang, sana kahit nirarayuma ako, kahit sumasakit ang galugod ko, sana ako na lang pala ang humampas sa ulo mo.
Wow! Ayos sa drama. So ano, ganun na lang yon?
Sige, MJ, mamili ka ngayon.
Tay, mas gustuhin ko pong buhayin mag-isang anak ko kaysa lumabas ng anak ko na mismong tatay niya ang papatay sa kanya.
So narinig mo na. Layas. Bago pa ako magpatawag ng pulis, huwag mo akong pilitin gumawa na hindi magugustuhan, Alfred. Umalis ka na!
Okay. Magsama-sama kayo.